Nagpaalala si Vice President Jejomar Binay sa mga nagbabalak ng mangibang bansa na tiyakin muna na legal ang a-apply ang ahensya dahil may bago na namang paraan ng mga sindikato para makapanloko. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Pinag-iingat ni Vice President Jejomar Binay ang mga OFW sa panibagong estilo ng mga illegal recruiter. Ayon kay Binay, na siya ring Presidential Advisor for Overseas Filipino Workers Concern, kahit sa Syria ay nailulusot ng mga sindikato ang kanilang mga biktimang OFW. Idinadaan umano ang kanilang mga na-recruit sa isang non-visa country.
Pupunta ngayon niya sa Bangkok, pupunta sa Kuala Lumpur. Sasalubungin ngayon ng sindikato. O, ang sasabihin doon, Dubai. Pagdating sa Dubai, ikukulong niya ito sa isang apartment. Tapos, pasasakayin niya ito. O yung iba, tinatakot pa. Pagdating nila sa lugar, Syria na pala yun, nagpuputukan na.
Payo ng pangalawang pangulo, i-check muna sa POEA kung lehitimo ang recruiter o agency bago makipagtransaksyon, lalo na doon sa mga nag-a-apply ng household helper. Ipinaalala din ni Binay na may nakahanda namang programa ang pamahalaan sa mga OFW na na-displace gaya ng mga nanggaling sa Libya at Syria.
Meron yung reintegration program ang tawag doon, na binibigyan sila ng additional skills para pagka nagustuhan naman nilang magtrabaho sa abroad, meron silang additional skill.
Si Christine taga Parañaque kauuwi lamang nitong Marso matapos tumakas sa kanyang employer sa UAE. Halos isang taon siyang nagtatrabaho sa kanyang employer at nakaranas ng kalupitan sa kanyang among babae. Walang day off at halos 20 oras ang trabaho niya sa isang araw. Hindi rin nasunod ang pinag-usapang sweldo na 1,500 dirhams dahil 1,000 lang ang ibinibigay sa kanya. Single mother si Christine at may tatlong anak.
7 months na po ako. Yun, nag-iba na yung ugali ng amo ko. Lagi na po siyang nananakit, mainit na po lagi yung ulo niya. Pag kung nagkamali lang po ng ginawa, mananakit siya. Kunyari, may nahawakan siya. Halimbawa, may hawak siya, ibabato niya sa'yo, ganun po.
Tumakas si Christine at nagtungo sa opisina ng OWWA. Makalipas ang 2 linggo ay nakauwi ito ng Pilipinas sa tulong ng opisina ni Binay. Sa ngayon ay may balak pa rin siyang mangibang bansa, subalit hindi na sa kanyang pinanggalingan.
Karamihan ng problema eh nakikipag-ugnayan sa mga illegal recruiters. Pangalawa, eh yung bang kailangan makipag-ugnayan sa POEA para ma-check kung sino yung kausap.
Ibinalita rin ni Binay ang naghihintay na trabaho para sa mga skilled workers, professionals at engineers sa abroad.
85% pataas, Mandy, masasaya yon. These are the skilled and the professionals. Ito yung mga engineers, hundreds of thousands ang sweldo nito. Air condition pa ang tirahan nito.
Rey Pelayo, UNTV News, Worldwide.